50. 60 yan eh. Ilan? Tatlo? Tag-isa kayo. <laughs>
Yung Dawi Donut.
12. Ay, mahalakalatan.
Dalawa nga.
Ito maganda yung hawakan. Ito kasi manipis.
Nakatago yung ganito nila kasi hindi ko na dala.
Mi, ano mi? Yan, isa. Hindi lang picture, video. <laughs> Na, harap ka dito, halika dito ka sa gilid. Nanalo na, mami. My God. May bumabang angel na paru-paro. Ganda niya.
Hello mga mi, nandito na tayo sa labas ng tindahan, tapos na tayo mag-ayos sa loob at ngayon naman ay sa labas naman tayo mag-aayos. Kung mapapansin nyo nga dyan mga mi, napakarami pa ng aking pumpkin dahil hindi pa naman masyadong bilihan ngayon. Pero nag-start na silang mamili. And dito nga mga mi, hindi lamang yung mga pumpkin ang inaayos ko kundi lahat ng mga paninda na po pwede natin pagkakitaan. So ngayon mga mi, ay bisibisihan tayo at yan ang lagi ko sinasabi sa inyo na sa paninda, palagi ninyong iisipin at titignan yung mga anggulo na po pwede ninyong ipakita ang inyong mga paninda. Mga mi, meron pala nangyari dito bago pagkatapos ko galing sa school, nung lumabas na ako, ay ang nadatnan ko yung asawa ko na nagbukas ng party needs na to na yung curtain, foil curtain. Medyo na Inis <laughs> dahil iniwanan ng customer. Pero ang nakakainis din talaga is yung asawa ko, binuksan niya. Sabi ko sa kanya, dapat hindi niya to binubuksan kasi nakatupi ng maayos yan. So ngayon, hirap na hirap akong tupiin at hindi na magagamit yan. Sabi ko sa kanya. Pero yun na lang, yun lang naman talaga ang medyo nakakainis dyan sa tindahan na kapag may mga customer ka na parang feeling niya ay kukunin niya na talaga, pinabubuksan. Tapos kapag nakita yung loob, sasabihin hindi na nila kukunin. So anong nangyayari, parang nakakainis, 'di ba? Minsan may mga ganyan na mga customer tayo. Yung parang nagsisigurado sila na kukunin nila and then later on, hindi pala nila kukunin. So talaga, nakaka-frustrate din yung mga ganong ugali ng mga customer. So yun lang mga mi, ngayong araw na to ay mag-ano kami, overtime kami. Dahil marami pang bumibili ng mga costume, ng mga pumpkin para sa kanilang trick or treat. So kakain muna tayo dito mga mi. Alam nyo naman, kaming mag-asawa ay hindi na kami uuwi para kumain. Dito na kami kakain. Madalas mga mi, ganyan yung nangyayari sa aming mga negosyante na pati pagkain, parang ginagawa na lang talaga naming mabilisan. Kung pwede nga lang na minsan habang nagtitinda, ngumunguya kami, ganon. Wala yung parang uupo ka, tapos nguya-nguyain mo, nanamnamin mo. Walang ganon. Kaya sa negosyante, isa rin yan sa mga naisasakripisyo namin. So yun lang mga mi, at itong aking customer na maliit, na pinakahuling-huling bibili ng pumpkin ay napaka-cute niya mga mi. So thank you so much sa lahat ng mga customer na bumili ng aming costume and ng mga maskara, pumpkin. See you next time, and I hope to see you next time mga mi. Panoorin niyo ulit yung mga vlog ko. Thank you. Bye!